XIAN Lim, nagpasalamat sa ibinigay na second chance ni Kim Chiu. Taos-pusong nagpasalamat si XIAN Lim kay Kim Chiu matapos siyang bigyan ng panibagong pagkakataon na muling ayusin ang kanilang relasyon. Sa isang panayam, inamin ng aktor na labis siyang natutuwa at nagpapakumbaba sa desisyon ni Kim na muling buksan ang kanyang puso para sa kanya. Ayon kay Xian, hindi niya sasayangin ang tiwalang ibinalik ng aktres. Ipinangako rin niyang mas magiging responsable at mas maaalaga siya sa kanilang relasyon. Inalala ni Xian ang mga pagkukulang niya noon at nangakong hindi na iyon mauulit. Dagdag pa niya, hindi naging madali ang panahong wala si Kim sa kanyang buhay. Kaya't ngayon, mas pinahahalagahan niya ang bawat sandali na magkasama sila. Marami ang natuwa sa ipinakitang maturity ni Xian. Umaasa naman ang kanilang fans na magtutuloy-tuloy na ang masayang yugto sa kanilang relasyon. Sa ngayon, mas pinipili ng dalawa ang tahimik at matatag na pagbabalik ng kanilang pagmamahalan.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.